Ika-11 ng Setyembre 2001, apat na eroplano ang hinijack ng mga terorista. Tatlo ang tumama sa kanilang target. Pero iba ang Flight 93. Lumipad ito mula Newark patungong San Francisco, sakay 33 pasahero, 7 crew at 4 na terorista. 9:28 ng umaga, kinuha ng mga terorista ang kontrol ng eroplano. Target nila, ang Kapitolyo o ang White House. Pero ang mga pasahero, nang malaman ang nangyari sa ibang eroplano, nagdesisyon na lumaban. Nagdasal sila ng sama-sama. Tinawagan ang kanilang mga mahal sa buhay at kumilos sila. Si Todd Beamer ay nagsabi, "Handa na ba kayo? Tara na!" Sa pananampalataya at tapang, sila'y lumaban. Bumagsak ang eroplano sa isang bukid sa Pennsylvania. Lahat ng nasa eroplano ay namatay. Pero napigilan nila ang mas malaking trahedya. Hanggang ngayon, ang kanilang huling panalangin, "Tayo'y lumapit sa Diyos," ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mundo. Kung naantig ka sa kwentong ito, magkomento ng Amen at ibahagi ang kwento ng pananampalataya at tapang.